Ano?
At ito na nga, nakarating na kami ulit dito sa DRT, sa I Love Dreamland. Ha? Yan. At ako ay na-late. Muna girl, wala ka namang solo. <laughs> Ito yung kasama ko, nasuki talaga ng CR yan. Kahit mapag gasoline station yan or everywhere, basta maka-CR yan, CR talaga yan.
Pa ako, pwede na humedyas.
At ito naman ang madam sa araw-araw sa karsada. <laughs>
Asan si Mona?
Yung CR. Alam mo namang suki ng CR yan.
Ano signal?
So, ito na. Ito na. Uy, gusto ko yung ano mo, necklace. Ay, thank you ha.
Saan?
Ang pula ng red lips mo. <laughs>
Tara na. <laughs> Tayo.
Ayan, first time kong nakarating dito sa Dreamland.
Job! Ano ba ito? Dreamland. Okay.
Ayan.
Then 1, 1, 2, 3. Papa. Okay.
Let's go.
Hindi marunong ikaw.
So, maganda dito yung Dreamland. Ang ganda ng view dito.
Dito, John. Picture ako dito, John.
Okay na.
Hindi pa, hindi pa.
Hindi pa? At ito na nga ang Dreamland. Maganda. Bagay sa mga bata.
Ay! Ito muna. Dali! 1, 2, 3. Dito po tingin. 1, 2. Okay na. O, dalawa.
Ayan. Ayan. Ayan.
Ang layo.
Ano ba yung doon, BO? Yung nakikita doon, no?
Ano, planta ng horse.
Cement planta.
Meron pa ba dito? Oo! Video? Oo. Ang sarap na. Huwag ka sumabay sa kanya ng ano. Dapat yan.
Oh, gago ka!
Teka, teka, teka. Yan. Oh, yan. Apat, be. Huwag kayo sabay. Hindi makikita sa camera.
Oh, taas mo muna siya. Tataas ka muna. Oh. One, two, yan. Kuya! Relax! Bagal mo!
Parang bata.
Okay na?
Ayan, kapag gusto nyo dito. Ayan. Nagba-vlog ako eh.
Gusto ko, Rudy.
<laughs>
Get together talaga.
Get together. Grabe talaga.
Ang cute, ang cute.
Galing kaladkarin, no?
Huh?
Kaladkarin. Uy, ang cute nito. Parang masarap.
Mi Mami Ards.
Hello.
Oh, get together daw.
Sikat. Ang hirap yun.
Trianglein mo.
Ha?
Ito triangle.
Picture na.
O, di ba?
Oh.
O, ganyan kasi.
Ay, masarap yun yung 3 layer.
Ganyan yung 200 doon. Kaya sabi ko, <laughs> ay, pera ko tayo bumili dyan. Sabi ko. Visit eh.
200, grabe, halos kalahati na.
Oo, ganyan ko. Nakita ko dito, ganito kahiwa, oh.
Ayan pa. Biglang may birthday. Happy birthday, Ella. Oh, blow the candle.
Blow, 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 blow.
Blow!
Uy, marunong.
Blow na, blow, blow.
Blow.
<laughs>